Dito guys ipapamythic ko account ng girlfriend ko nang bigla na lang may nagchat sa kanya.
Tingnan mo.
Hoy, dito ka na, wag ka na kay Dry Fanny lang alam nun.
Ay!
Laro tayo one game, pakitaan kita.
Wala atang alam si kuya na ako tong si Dre nakausap niya.
Bawal akong makipaglaro sa iba.
Sinungaling ka!
Walang makakaalam. Hindi ta malalaman ni Dre.
Dahil may pumasok na naman naka-crazyhan sa utak ko, kakalaroin ko tong si kuya na makulit.
So weird talaga.
Ngayon pa talaga tumawag kung kailan may kaduo ako sa account niya.
Pera muna ng account mo, maglalaro ako.
Mamaya na may kaduo pa ako sa account mo.
So weird.
Sabay tayong mangarap ng mataas.
Kapag nariyan ka, bumabagal ang ikot ng mundo.
Oh!
A few moments later.
Buti nag-accept ka. Hindi naman malalaman niya ni Dre eh. Eh. Ano, pagtapos na lang ng giman follow mo ako.
Mindset ba? Mindset?
Guys.
Pakitaan kita mag-funny.
Pakitaan daw ang nag-iisang crazy kaya agawin ko sa kanya si Fanny.
Sorry, sorry.
Ako muna. C L naman to try ko lang.
Sinungaling ka!
A few inches later.
Unstoppable! You have slain an enemy!
O, di ba? Bobo si Dre. Huwag ka na dun. Magaling ka pa.
Dito early pa lang mahahalata mo na na may gusto talaga ito sa girlfriend ko.
Ayun! Patay pa. Hey! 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 Patay! Hey! Huwag ka na dun. Promise. Masisira buhay.
Masisira daw buhay ni Luca kaya tinanong ko kung bakit.
Last lang yun malakas.
Dahil sa sinabi niya napa-off mic tuloy ako dito. Ang hirap pala guys pag may gusto sa jowa natin dahil lahat gagawin para lang makuha ito.
Killing spree!
Sinabihan akong palo kaya sinabi ko na mage lang daw alam ko kaya nag-practice ako ng iba. Dito naman guys nakakakilig ang nangyari dahil pinasok ko itong dalawa kaso nabigyan ako. Buti na lang dumating siya upang ipaghigantay ang pagkasawi ni Crazy.
Mega kill! Double kill!
Para sa'yo yun. Hindi magagawa ni Dre yun.
Ang sakit naman nun. Parang nakakawalang gana tuloy tong naisip ko na prank.
So weird talaga.
Dito sinabihan ako ng Retro Gods. Kaya sinabi ko na lang na nag-practice talaga ako ng main hero ni Dre kahit ako yon.
So weird talaga.
You have slain an enemy.
Dahil dun mahal na daw niya ako. Kaya nagkunwari ako na di marunong mag-freestyle.
Killing spree!
Pag napatay ko si Bea pakasal tayo.
Shut down! Enemy kill!
I love you.
Medyo baliw na siya dito sa akin dahil tignan nyo na lang mga nangyari.
Mega kill!
Nabigyan kami dito at ito ang sabi niya.
Shut down! Destroy the turret!
Till death do us part.
Your team destroyed.
Pag-iisipan ko muna at sakto magkaaway kami ni Dre at hindi ko na kaya.
So weird.
Dito nag-focus muna ako dahil baka matalo pa kami. Dito naman nabigyan ako at tinawanan niya ako kaya sinabi ko ang ganon. Sabay sabi niya I love you. Grabe talaga, gustong gusto talaga neto agawin sa akin si Luka.
You have slain an enemy! Shut down! Double kill! You have slain an enemy! Under attack!
Makikita nyo at matatapos na yung game.
Base is under attack!
Kaya papakita ko sa kanya na hindi basta-basta sumusuko ang fanny ng isang crazy.
You have slain an enemy! You have slain Killing!
O diba, nabaliktad pa naman dito yung game. Kaya kung umabot ka dito, please pa-share ng video para makita ni Kuya kalokohan niya.
An enemy has been slain!
At kung hindi ka pa naka-follow sa akin, road to three hundred followers na tayo mga crazy.
Victory!
Dito nag-invite siya pero ni-decline ko at ni-unfollow ko na dahil baka mangulit pa ta kay Luka.